Ano sira ng bike nyo?
Ito po, yung gulong po. Sira po yung, yung gulong po, pumutok po.
Ha? Pumutok yung gulong?
Opo.
Saan pa ba kayo uuwi?
Kakain pa po.
Cainta po.
Cainta?
Opo.
Opo.
Ang layo ng uuwian nyo. Dito pala kayo sa Angono eh. Balik ka doon oh. Balik ka ron. Ah, gagawin ko yung bike niya.
Ay, ano to?
Dali mo ron sa waiting shed doon oh, sa may bubong. Bakit umuulan? Nagbabike pa kayo?
Na, naabutan lang po kami ng gabi.
Inabutan lang po eh.
Inabutan kayo? Saan ba kayo galing? Bakit ang layo ng
Binangonan. Ay, binangonan.
Binangonan? Nagbike lang kayo?
Opo.
Naglaro ng... Ang layo ng laro nyo. Ah, ano ba sira?
Pumu- bigla pong pumutok yung gulong.
Ah, pumutok.
Opo.
O sige, gagawa ko ng paraan para makauwi kayo. May nadaanan kayong bike shop doon ah, Villamayor. Ba't di nyo dinala?
Wala po kami pera.
Ah, wala kayong pera? Ah, ito, gagawa natin paraan. Ah, ayun nga oh. Oo nga, sumabog nga ito oh. Ang laki ng sabog eh. Ah, gagawa natin ng paraan.
Kahit di na malamig, ang tamis pa. May iba kasing ganyan eh.
O, tingnan natin kung okay na.
Sige po. Okay na po.
Ayan, okay na. Wala nang singaw.
Ito, ako na.
Ah, tingnan muna natin, baka may nakatusok eh.
Baka po may nakatusok.
Kaya pala pumutok kasi yung gulong butas na din.
Yun. Opo. Alas otso lang. Ako kinakabahan din ako.
Okay.
May Cyrus oh. Ano maniwala?
Joy, mabilis to. Mabilis. Hindi na. Mas nuwebe na nga.
Baho mo. Baho pa din eh.
Ayan, okay na.
Salamat po.
I-testing nyo muna para sure tayo na makakauwi kayong Cainta. Ayan.
Dahil lang, walang friend.
I-testing mo muna para sure tayong makakauwi kayo.
Okay na po.
Ano, okay na?
Okay na po. Salamat po.
O, ayan, makakauwi na kayo ng Cainta niyan.
Apo.
Thank you po.
Salamat po.
Ayan, okay na.
Salamat po. Dol, pwede po ba kami makahingi ng sticker?
Ah?
Sticker po. Pwede po makahingi.
Ah, sticker.
No! Sticker! Sticker!
Wait, pang one, two, three, four,
Sticker! Sticker natin.
Diba? Di ba kami gumagawa?
Oh, ito oh. Oh, ayan sa'yo. Oh, ito sa'yo. Oh, ayan sa'yo.
Basa yung akin!
Salamat po.
Okay.
Okay lang yan.
Ay, makakauwi na kayo ng Cainta niyan. Saan ba kayo sa Cainta? Parola?
Hindi po, Robles.
Ha?
Greenland.
Greenland? Ah, bago magparola. Oh, ayan, makakaabot na kayo niyan.
Ah, Rom. Salamat po, idol.
Joy, pala. Oh. Kuya, thank you.
Okay, you're welcome.
Thank you po.
Oh, ingat sa biyahe ah.
Salamat po, idol. Tapos ingat.
Sa gilid lang kayo ah.